Nandito na po sa Pilipinas ang missile launcher ng bansang Amerika. Yan ang ating importanteng tatalakayin sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe muna kayo para kayo ay updated sa isyu ng bansa at isyu ng lipunan. So napakahalaga po yung ating uh, pag-uusapan ngayon mga kapolitika kasi uh, nitong mga nakarang araw is merong balita itong si Harry Roque. Uh, kasi hindi naman ito binabalita sa mainstream media at salamat na lang at binalita ito dito sa S M N I. So ang sabi dito is meron na umanong missile launcher yung bansa na dineploy ng Estados Unidos at uh, nakaalarma ito sa ibang mga bansa lalo na sa China at sa Russia kasi ito po ay uh, nagmamagnet ng hindi magandang kaganapan po sa ating bansa at sa buong mundo. So mga kapolitika, ano ba itong missile launcher na uh, sinasabi dito ni Harry Roque? Itong nakikita nyo sa larawan, yan po yung uh, missile launcher. At ang uh, sabi dito, ang missile launcher, rocket launchers for missiles, including systems for firing or launching guided missiles. So ibig sabihin po is ito po yung ginagamit para i-launch yung isang um, isang missile mga kapolitika. Kaya nga tinatawag siyang missile launcher kasi truck ito, uh, pwede, pwede rin itong isakay sa, sa barko or sa truck, uh, depende yung um, target na, na location or pwede ring bansa. Okay? At ang sabi rin dito ni Harry Roque is ito palang uh, missile launcher is umaabot ng five hundred to one thousand eight hundred kilometers. So ibig sabihin kung dito sa lupa is pwede nitong abutin yung mainland China, at kung isasakay naman ito sa sa barko is pwede ring ano, pwede ring uh, pwede ring maabot nito ang Russia. At in fact mga kapolitika, meron ring balita na kung saan is uh, naghahanda na rin na i-deploy ng bansang Amerika yung kanilang, I mean uh, yung Russia, naghanda na rin na i-deploy yung kanilang missile launcher dito sa mga ba- sa bansang malapit sa Southeast Asia. So ibig sabihin po nito is isa po itong ano, isa po itong um, threat po ito sa security at of course sa sa ating bansa dito sa Southeast Asia kasi naalarma na rin yung mga ibang bansa it, katulad nitong uh, dito sa Laos, sa Cambodia, kasi dito daw i ano yan i uh, i-deploy ng bansang Russia yung kanilang mga missile launcher. So nakakabahala at nag nagsabi pa nga itong uh, ano itong itong Russia kasi itong missile launcher pala mga kapolitika is inaayawan pala ito ng uh, ibang mga bansa.
Pero bakit sa atin is tinanggap ito ng ating gobyerno? Bakit kasi ito ay nagmamagnet po ito ng giyera or ng war? Okay, at uh, uh, by the way, yung nuclear nga is pinagbabawal dito sa ating bansa. Merong batas nun. At baka mapipilitan itong ano, mapipilitan itong Russia na gamitin yung kanilang mga nuclear weapons. Okay? At um, sabi rin dito ni Harry Roque, ang sabi sa kanyang source is baka itong missile launcher daw is nasa Laoag dito sa Ilocos Norte. Okay, at bakit tayo nababahala dito at bakit natin ito pinag-uusapan? Kasi hindi ito pinag-uusapan sa uh, mainstream media mga kapolitika. At in fact, dito lang sa S M N I at il- ilang mga uh, ilang mga vlogger lang ang nagbalita nito na kung saan is dumating na ito sa ating bansa. Okay, at um, kasi nga natapos na yung balikatan dito sa ano sa sa West Philippine Sea, and ano ba ang gagawin dito sa missile launcher? Alangan naman pang display lang yan, di ba? So gagamitin at gagamitin talaga yan sa mga darating na araw. Okay, at um, bakit rin natin ito pinag-uusapan? Kasi itong mga desisyon ni Bongbong Marcos dati is hindi naman siya nap- napag-usapan natin doon sa ating previous video. Ang sabi pa nga niya, itong China daw is atin daw matalik na kaibigan at malaki daw ang kontribusyon nito sa ating uh, dito sa ating ekonomiya, sa ating bansa. But all the while is nung pumunta pabalik-balik si Bongbong Marcos doon sa Amerika is bumalentong itong desisyon ni uh, Bongbong Marcos at nag-iba na siya ng uh, stand. At ang sabi dito is uh, ano na is uh, kalaban na natin yung China. Sana yung sinasabi ni Bongbong Marcos, sana yung uh, sinasabi mo Mister President na you are uh, friend to all and enemy to none, di ba? So yan yung uh, sinasabi mo doon sa iyong ano sa iyong uh, SONA nung ikaw ay kakaupo pa lang bilang presidente. Okay? At um, itong itong mga ano itong itong uh, missile launcher na na ano na na binigay dito or dineploy dito sa ating bansa mga kapolitika is kasama na po ito doon sa mga investment na pinangako ng bansang Amerika sa ating bansa. Buti na lang buti na lang sana kung yung mga investment na kailang pinangako dito kay Bongbong Marcos nung siya ay pumunta, kasi di ba uh, papunta at pabalik itong ating presidente doon sa Amerika at pinangakuan ito ng mga mga foreign investment mula sa Amerika. Yun pala yung mga investment na ipapasok dito ng ng uh, bansang Amerika is hindi naman pala yung ikakaunlad ng ating ekonomiya kundi yung mga ano, yung mga armas pala na pang-war mga kapolitika. So na ano nyo, na nasisense nyo ba kung saang direction patungo yung ating bansa? Okay lang sana na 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 ano mag mag-war sila diyan, pero wag naman gawing uh, battleground yung ating bansa. Yun ang point dito. Okay, kasi itong mga malalaking bansa, hindi tayo dapat makikisali dito sa kanilang uh, geopolitical conflict. Okay? At um, ang sinasabi rin natin dito kasi itong um, itong itong sinasabi ni Bongbong Marcos Sana ay makinig man lang siya sa kanyang kapatid na si Imee Marcos na kung saan ay sinasabi ni Imee Marcos na ang dapat pagtuunan ng kasalukuyang administrasyon ay yung kahirapan dito sa ating bansa at yung, um, yung presyo ng bigas, yung presyo ng pagkain, kasi ito yung number one na pinangako ni, ni Bongbong Marcos nitong uh, nakaraang eleksyon. Bakit itong uh, inaatupag ng kasalukuyang administrasyon na itong, uh, itong issue dyan sa West Philippine Sea at pakipag-away dito sa mga dambuhalang bansa? Okay, dapat makinig itong si Bongbong Marcos dito kay Imee kasi uh, mas matanda naman siya, dapat makinig siya dito at huwag siyang magpapadala sa sulsol nitong mga, mga puti, nitong mga nasa West. Kasi proven and tested na po yan mga kapolitika sa history ng uh, mundo na kung saan ay sila ang nagsusulsol dito sa sa away. Okay? Tingnan nyo ano nangyari dyan sa Ukraine, di ba? Napag-usapan natin doon sa ating previous video. Okay, dito sa dito sa Afghanistan at itong mga bansa dito sa Middle East. Kasi yung war mga kapolitika is all about propaganda po yan. It's a business. Okay, negosyo po yan kasi din, dyan din sila kikita at uh, yung mga armas na gagamitin sa war is ano po yan, um, um, magkakapera din sila dyan at uh, billion-billion po yung kanilang, um, kanilang mga interest at tinutubo dyan sa war. Okay? At um, yung sinasabi nga natin na napakadelikado at nakakabahala itong mga move ng ating government. At nung time ni Duterte, naalala ko lang na kung saan is hindi naman ganito na parang uh, every week nagkakaroon ng pambobomba ng ano dyan, ng uh, tubig dyan sa West Philippine Sea. And actually mga kapolitika, nung sinabi nga 'di ba na itong lumabas na new model umano ng bansang ng uh, ng uh, kasalukuyang administrasyon, kasi itong si si uh, si ano si Admiral Carlos yung na natanggal sa pwesto. Okay, uh, pero ang sinasabi doon is naka-leave, pero natanggal na pala sa pwesto yung si Admiral Morales kasi I mean si ano si Admiral uh, Carlos yung ano yung may position ata diyan sa ano sa ating armed forces na kung saan is nagkaroon umano ng secret agreement or ng deal itong kasalukuyang administrasyon at itong si ano si itong si China sa panahon ni Pangulong Bongbong Marcos. So hindi naman pala si former President Duterte yung may secret deal, ito naman palang si Bongbong Marcos. At uh, nakakaawa lang kasi si Admiral Carlos yung nadiin dito sa new model na lumabas. Kasi naniniwala tayo mga kapolitika na merong ano yan, chain of command mula sa taas, mula dito sa ating presidente, na kung saan is magkaroon ng agreement itong China at Pilipinas. Pero kasi nga sumingaw yung kanilang agreement or kanilang deal dito sa China, kaya natanggal yung ano yung Admiral Carlos na yon. Okay, so yun po ang uh, katotohanan dito mga kapolitika. So sana man lang is magbago ng stand at mga pulisiya itong si Bongbong Marcos kasi nakakabahala. Hindi naman ito yung number one na concern ng mga Pilipino ngayon ayon sa survey. Ito namang mga mahal na presyo ng bilihin. Dapat dito mag-focus ang ating president mga kapolitika. Okay, so yun lamang ating uh, Uh, hindi naman talaga natin mapipigilan itong uh, gera na ito, itong uh, digmaan. But ang sa atin lang is hindi naman maging battleground yung ating bansa kasi third world country po tayo mga kapolitika, okay? So yun lamang at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe muna kayo dito sa ating YouTube channel para kayo ay updated sa issue ng bansa at issue ng lipunan. Maraming salamat mga kapolitika.